Usapang Pangkalusugan. Ako po si Coach Christine. Nag-aral ng naturopathy para sa natural na paraan ng gamutan. Paano gagaling sa natural na kaparaanan? Kung ikaw ay marami nang iniinom na mga maintenance sa gamot, katulad na lang ng gamot mo sa high blood, mataas na cholesterol, mataas na uric acid, mataas na blood sugar, may bukol, may prostate, at iba't ibang uri ng karamdaman, kailangan mo nang matutunan yung tinatawag naming 3 months program detoxification process. Bakit? Umiinom ka ng maintenance sa gamot, 5 years na, 10 years na, 15 years na, hindi ka naman gumagaling. Lalo pang dumadami. So, kailangan na nating subukan yung natural way of healing. Dahil dito, kung ikaw ay may bukol, no, kayang-kayang tunawin. Kailangan lang nating i-deprive yung mga pagkain ng bukol. Iiwasan po natin yung mga pagkain ng bukol para hindi sila dumami. Kapag po kayo ay uminom nitong ating barley with Paragis and probiotic, makakatulong po siya. 1 capsule, 2 times a day lang po yan. Meron din po akong bukol before. Pero natunaw na po. Ito pa po yung aking sa legs. Ayan, peklat na lang yung natira. Meron tayong 30 days detox program or 90 days detox program. Depende po yan sa kaya ng budget nyo. Pero mas maganda, 90 days ang piliin natin para hindi na tayo mabitin. Mag-comment lang ng how dahil sa pag-avail nyo ng 90 days program, may kasama ng guidelines yan kung ano yung mga dapat kainin at kung ano yung mga bawal. Thank you and God bless. Andyan po yung aking FB at cellphone number. Pwede po kayong tumawag. Bye-bye!